Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Makaarangkada kaya sila ng bonggang-bongga kung sino to at ano to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, chikang update tayo ngayon sa mga nangyayari dito sa mundo ng pageantry. Syempre, ang Mama Sam ninyo may dalang mga chika para sa inyo ngayong gabi. So ano ba ang pag-uusapan natin? So unahin na natin syempre kung makakaarangkada ba ng bonggang-bongga ngayon ang Miss Universe Indonesia. Dahil ito na nga, ipinakilala na nila ang 30 candidates ba para sa taon na to dito sa Miss Universe Indonesia. Hindi ko alam kung 30 or 25. And then, ano daw ba ang masasabi ko sa ganda ng mga kandidata nila ngayong taon na to? Magaganda naman, in fairness. Magaganda yung mga candidates nila. Pero, kung tatanungin mo ko, sino ba ang pang Miss Universe? Ay, aba, ayan ang hindi ko maisasagot sa inyo. Kasi, may mga ilan-ilan tayo nakikita na pwede natin sabihin, oy, ito pang Miss Universe to. Pero yung kadamihan ay pwede na natin sabihin, pwede siguro pang artista, <laughs> charot. So, yan. Pang modela, yung mga tipong mga ganon. Pero yung sasabihin mo pang Miss Universe, walay. Oo, medyo mahirap pumili. Meron akong nakikita isa, dalawa, tatlo, ganon. Pero yung the rest, ay nako, nakakaloka. Indonesia, ano ba nangyari sa lahi ninyo? <laughs> Charot. So, yun. Anyway, syempre, tinatry nila yung best nila kasi ilang beses na sila na El Tocuyo, di ba, sa Miss Universe. And I hope sana this year makapili sila ng kandidata na magpe-penetrate talaga. Sabi nga nila hanggang top 5. Ako kahit hindi sa top 5, kung may top 30, sana makapasok sa top 30 o kaya makarating pa sa dulo ng kompetisyon, yung mga tipong ganon. Ayun ang gusto ko para sa Miss Indonesia ngayong taon na to. Pero medyo mahirap to para sa kanila yung challenge na to.
But kung makaka-jackpot naman sila sa candidates nila na nagko-compete dyan, hindi rin natin masabi, guys. Kasi maaaring yung isa o yung dalawa o yung tatlong kandidata na sinasabi natin ay ito pang Miss Universe to, eh biglang mag-penetrate yan ng bonggang-bongga sa dulo ng competition. Sabi nila, ano ba Mama Sam, si Federica nga nahirapan din makarating sa top 5 eh. Pero guys, syempre, iba si Federica, iba naman yung momento ngayon ng mga kandidata. So yon, kaya laban lang. Ako para sa akin, siguro keep going lang Indonesia. Malay naman natin, di ba? Isa sa mga candidates ninyo ngayong taon na to ay biglang umarangkada at bumulusok ng bonggang-bongga sa top 5. Hindi imposible yan at walang masamang mangarap. Charot. So yan. Basta laban lang Indonesia. And then, ayun, sa mga candidates nila ngayon, medyo nakakaloka lang konti yung iba, pero meron din naman masasabi natin ay bongga to, pwedeng manalo talaga ng Miss Universe Indonesia, di ba? And then, ayun, so tingnan natin, malay naman natin biglang pak, oh, may laban pala sila sa Miss Universe. Kaya, laban lang Indonesia. So, feeling ko naman, kaya naman nila umarangkada. Wag na lang muna siguro nilang targetin yung top 5. Siguro doon na muna sila, yung makapasok sila sa semifinals, bongga na yan. Kasi noon, di ba yung mga panahon ni Paula Shugart dito sa Miss Universe, nagpe-penetrate din naman yung candidates nila sa semifinals. At talagang in fairness naman, di ba? So, yon. So, ibig sabihin kung nagagawa nila yan noon, kaya nilang gawin ngayon ulit. O, di ba? And then, ayun, doon lang sa, ano, magtiwala lang sila sa kandidata na meron sila. Malay ninyo. <laughs> Bigla yan talagang manalo, o, di ba? So, hindi natin alam. But, laban lang. Basta may tiwala sa sarili, kaya yan. Di ba, Indonesia? So, yun. So, nakakaloka yung ibang candidates, no? Talagang, ano, talagang very, ano, natural talaga yung beauty nila, no? Medyo matapang talaga. But, ayan nga, tulad nga na sinabi ko, meron naman ako nakikita mga ilan-ilan. Eh, dito nga sa Thailand, 77 eh. Meron din yung sasabihin mo yung talagang, ay, eto pag lumaban to na Miss Universe, nakakatakot. At least kahit tatlo, yung sinasabi natin na, ay malakas, front runner, at least, di ba, may pang Miss Universe. At pag once na nanalo yun, Diyos ko, maluloka ka. So, yan, ganon. Kaya laban lang. Laban lang Indonesia, kaya ninyo yan. At ito nga, para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, ang Chile daw, ang pambato nila noong 2023 ay naka-top 20. And then, yung 2024, ang pambato nila ay naka-top 12. And then, ngayon naman 2025, ano kaya ang mararating? Siguro, ano, Wala. Charot. <laughs> So, yun, hindi. Malay natin, mas umangat kasi kung titignan mo yung ranking nila, ibig sabihin may natututunan sila kung paano sila magpapadala ng kandidata sa Miss Universe. Kasi dati nga, top 20, tapos sumunod na taon, top 12. Eh malay naman ninyo ngayon, di ba? Hindi lang top 12, baka maka top 5 pa ang kandidata nila o kaya winner. So yon. So ako para sa akin, yung kandidata nila ngayon taon na to, eh masasabi naman natin na talagang may ibubuga at maganda talaga yung beauty niya, no? So medyo nakakatakot. But syempre looking forward ako kung paano to magpe-prepare papunta sa Miss Universe. And then abangan natin yung transformation niya, kung may ita-transform ba. Malay mo, blonde hair siya ngayon. Sa next time na makita natin siya, black hair na. O, di ba? <laughs> So, yun. So, laban lang. Kasi papansinin mo, yung nakaraang taon, nung 2023, black hair. Tapos yung 2024, dark hair, then black. So ngayon, yung blonde kaya umarangkada. O, di ba? So hindi natin alam. Pero ang nakikita ko, palaban yung kandidata nila at may ibubuga talaga. Malay mo, makarating yan sa dulo ng competition. So, ganun din yung sinasabi nila sa Miss Peru. Sa Peru naman daw, 2023 top 10, 2024 top 12 at Miss Universe America. Si Taita at ano, Tita, ano? Si, sino ba to? Si Tati, oho. And then ngayon 2025 naman, ano kaya ang mararating ng pambato ng Peru? Itong Peru medyo mahirap din talaga yung laban nila sa Miss Universe, no? Yung tinatry nila magpadala talaga ng strong candidates, pero yung last time umabot na sana sa top 5 pero hindi pa rin nanalo. Second runner-up lang yung dating Miss Supranational. Tapos ito nga si Tati nung nakaraang taon, ang feeling nila, eto na. Pero hindi pa rin talaga umabot sa dulo ng competition, hanggang top 12 lang. Medyo nahirapan din si Tati. Tapos, ngayon, so ano ba yung magiging estimate natin sa kandidata nila? Malay ninyo, di ba? Malay ninyo, mag-penetrate pa rin to hanggang sa dulo ng competition kasi maganda naman yung pambato nila. Pero kasi sa kanilang tatlo, mas gusto ko talaga yung beauty ni Tati. At saka pag nakita mo siya in person, talagang mapapawaw ka talaga sa ganda niya, di ba? So yun. Kaya medyo mahirap din pagdating dito sa Miss Universe ng Peru. Medyo nahihirapan din talaga. Kahit ngayong bagong winner nila ngayon, aaminin ko sa inyo ha, medyo parang ang tingin ko, nako, baka hindi to mag-penetrate. Pero syempre, hindi naman natin pwede i-underestimate ng ganun-ganun lang yung kandidata nila. Eh, balay mo naman, bigla pa lang malakas pala siya ng bonggang-bongga, di ba? Pero ayun talaga yung nararamdaman ko. Yung unang nakita ko siya, sabi ko, parang hindi naman ganun kabongga yung beauty. Parang normal lang. Mas bongga pa nga yung beauty ni Tati kako. Pero ngayon, Sabi ko rin na parang hindi naman natin kasi alam kung ano yung ipapakita niya sa Miss Universe talaga. Eh, malay mo naman, biglang pakak, oh, di ba? Maloka tayo dyan ng bonggang-bongga. Ganon! Kaya, laban lang, Peru, <laughs> di ba? So, yun. So, medyo mahirap to. So, good luck sa pambato nila ngayon. At parang feeling ko naman si Carla naman ay aarangkada ng bonggang-bongga sa Miss Universe, di ba? So, good luck Peru, good luck Indonesia. So, yan. And then, eto nga, sabing ganon, eto din. Nung nakaraan taon daw, last two standing si Venezuela at saka si Philippines. So, ngayon, ang tanong sa akin dito, kung tingin ko daw ba ay magpe-penetrate yung dalawang to hanggang sa dulo ng competition uli. Kumbaga, kung nakaraan taon ay nag-last two standing sila, possible kaya na maulit-uli yon at possible kaya na makarating sila sa top 5 uli. To be honest, yung makarating sila sa top 5 uli, kung maganda yung laro nila dyan, kaya nila. And then, kaya din nila maulit-uli yung nakaraan taon na sila yung dalawa ang last two standing sa competition. Pero aaminin ko din sa inyo na hindi ganun kadali yan, guys. Kasi syempre, hindi naman porket na parang ay maganda sila ngayon, mas maganda sila ngayon, mas parang maingay sila ngayon. Syempre, yung ibang kandidata, hindi din natin alam kung ano yung larong ibinibigay, di ba? Maaaring mas mag-penetrate yung ibang candidates at mawala sila sa eksena, ganon. Kasi depende yan eh. Nung nakaraang taon ba, mas malakas ba yung mga candidates nung nakaraang taon more than ngayon taon? Or mas malakas yung mga candidates ngayon? At parang feeling ko, ang dami ding mga magaganda talaga na ume-eksena ngayon dito sa competition. Kaya sabi ko ay medyo mahihirapan din talaga yung mga candidates na katulad ni Venezuela at ni Philippines para sa mga back-to-back na yan na hinihit, di ba? Pero nothing impossible. Eh, kasi ngayon, katulad niya si Miss Philippines, lumalaban talaga ng bonggang-bongga si Jasmine Omay. Aminin natin na talagang medyo malakas ang laban niya sa competition na to kasi nagpe-penetrate talaga siya sa bawat challenge. At tingin ko, kung itutuloy-tuloy niya yan, eh ngayon pa lang, lumalaban na siya ng bonggang-bongga, eh di lalo na siguro sa coronation night, mas mag-iingay yan sa Monday, di ba? Mas talagang ibibigay niya talaga yung 100% na laban niya. Kaya ang feeling ko ay mukhang aarangkada to ng todo-todo sa competition na to. Kaya yun yung nararamdaman ko para sa pambato natin na si Jasmine Omay. Pero kung tatanungin mo ako, Mama Sam, ano ba, mananalo ba siya ng back-to-back talaga? Ayan yung medyo mahirap sagutin kasi Mahirap yung challenge na yan eh. Tama na sa akin siguro yung maka-top 5 siya. Tapos tama na siguro sa akin kung magfe-first runner-up siya. Pero kung mananalo siya, bonus na lang yan. Yung possible na ganon, pwede naman mangyari. Pwede naman talaga mangyari na makuha niya to. Bakit hindi, di ba? So, may mga pageant nga, nagba-back to back talaga ang Pilipinas eh. Pero, depende sa organization, depende sa mga kalaban ngayon, depende sa laro ni Jasmine Omay. So, yon. But for now, masasabi ko sa inyo, maganda ang ipinapakita na laro ni Jasmine Omay sa competition na to. At masasabi ko, wow, ang lakas ng laban niya. Di ba? So, yon. And then si Venezuela naman, keep going din. Malay naman ninyo si Venezuela ay umarangkada ng bonggang-bongga o malay ninyo, sila naman ang manalo ngayong taon na to kasi may ganda din naman talaga yung pambato nila. And tingnan natin, di ba? So, depende yan sa sitwasyon, depende sa laro, depende sa mga kalaban nila. Tulad yun na sinabi ko, madami din talagang lumalaban ngayon. But maging masaya na lang tayo dahil ayun nga, nakikita natin na nagpe-penetrate ng bonggang-bongga ang pambato natin na si Jasmine Omay sa competition ng Miss Universal Woman 2025. So, are you excited kung ano ang mangyayari? At tingin ba ninyo talagang kukuha nga ba to ng corona? So, yon. So, comment below at para malaman ko naman kung ano naman ang opinion mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa mga nagmamahal at sumusuporta dito sa channel natin. And then, ayun, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, baka naman pwedeng maglambing ang Mama Sam ninyo. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.